Hello, hello, hello! Good morning, good morning, good afternoon, good evening! Welcome to my YouTube channel! Ang mahiwagang tubig na pangdilig ng mga halaman. Magtanim, magtanim, magtanim ng mga gulay. Nilagyan ko ng harang ang mga tanim upang hindi kaykayain ng mga manok. Yun o, saging. Ang aking saging ay namunga na. Kapag may itinanim, may aanihin. Kumakain ka ba ng saging? Balatan na natin! Sili-sili, sili-siling kulikot. Ang aking siling kulikot ay maraming bunga. Maghanap, maghanap ng hinog na sili. Dahon ng sili ay masarap ilagay sa tinulang manok. Hanapin natin ang siling pula. Yun o, sili. Pulang-pula, parang hasang ng isda. Pulang-pula. Magtanim, magtanim tayo ng sili upang sausawan mo'y maanghang ay libre. At ayon ang aking alagang aso ay inaantok pagkatapos niyang kumain. Gumagalaw-galaw ang kanyang ilong dahil ako'y kanyang inaamoy-amoy. Ang mga aso ay ang tagapagbantay ng ating mga tahanan at sumusunod sa mga utos ng kanyang amo. Ang aking alagang tandang ay nagputak-putak, putak-putak, putak, putak-putak. At ito naman ang isang manok ay hindi umaalis kapag hindi binibigyan ng pagkain. At ang alaga ko naman na itong manok ay bising-busy sa pangunguha ng kanyang mga kuto. It's time to eat, mga manok. Tuk, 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 tuk. Mag-alaga, mag-alaga tayo ng mga manok upang ulam natin mamaya ay libre. Chicken curry na yan. Fried chicken, adobong manok, apritadang manok, tinulang manok. Ay, nakakagutom. Bukod pa sa makakalibre ka ng ulam, ay kikita rin tayo ng pera sa pamamagitan ng pagbenta ng ating mga alagang manok. Hello mga chicken! Ito ay isang tandang na bantam, napakagandang manok. Dito naman umiinom ang aking mga alagang manok na mga layaw. Ito na naman ang hingi na naman ng pagkain ang mga manok. Mamaya ay iihawin kita. Charo. Umaapaw na ang tubig. Ipangdilig natin sa halamang aloe vera. Oh, ang aking alagang pusa ay nanganak na. Marami na silang hahabol sa mga daga at insekto sa aming bahay. Salamat sa iyo, aking alagang pusa. Ang aking alagang baka ay ngumunguya-nguya. Ito ay isang dalagang baka. Mag-alaga tayo ng baka upang pag mabenta ay marami kang pera. Ito naman ay isang lalaking baka. Katatapos niya lang uminom ng milk tea with chocolate flavor. Ang kanyang tainga ay gumagalaw-galaw, dulot ng maraming langaw. Lahat ay gumagalaw-galaw. Ang pangalan ng baka na ito ay si Ramon. Si Ramon na mabait na alagang baka at malambing pa. Maghintay ka lang dyan, Ramon, at ipastol kita mamaya sa malawak na pastulan. Ito pala ang aming munting bahay. Nakatira kami sa maraming kakahuyan. Malamig ang simoy ng hangin. Ang amoy ng hangin ay amoy damo na napakabango. Minsan ay amoy bulaklak na napakabango. Ang aso na ito ay nag-stretching. Mamaya siya ay mag-jogging-jogging. Ang alaga kong baboy na si Marimar ay natutulog pagkatapos niyang kumain. Sa pag-aalaga ng baboy ay maganda.
Lalo na kung ang presyo ng kilo ng baboy ay tumaas. Sa pag-aalaga ng baboy ay may pera. Huwag ka lang maarte maglinis ng tae dahil ang amoy ng tae ng baboy ay amoy pera kapag iyong binibenta. Ito namang paru-paro ay dumadapo sa akin. Tinutulungan ko ang paru-paro na ito dahil ang kanyang pakpak ay napahak. Paru-paro, lumipad ka na at tinutulungan na kita. Ang mukha mo'y maganda. Dumapo ka na doon sa magandang bulaklak. Ito naman ay may alaga akong tilapia. Mamaya ay may libre na akong tinola. Sa pag-aalaga ng mga hayop ay mayroon kang iibenta. Magtiyaga ka lang mag-alaga ng mga hayop upang mayroon kang kwentang pera. Ito namang nilalang na ito ay malaki ang mata. Sa ibang bansa ay tinutosta. At ito ay ngumunguya pa.